Kaugnay pa rin balita, mga kasama, mag-asawang Discaya maglalatag na ng ebidensya hinggil sa mga pinangalanang kongresista na umano'y tumanggap ng kickback sa mga flood control projects nila. Kasama mo sa balita, Radyoman Mike Goyagoy. Mike.
RMN Live Report.
Nakahanda ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na patunayan ang kanilang ibinunyag sa kanilang sworn affidavit kaugnay ng mga mambabatas at mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa maanomalyang flood control projects. Sa isang pulong balitaan kanina, sinabi ni Attorney Cornelio Samaniego III na kayang maglatag ng ebidensya ng mga Discaya sakaling hingin ito ng Senate Blue Ribbon Committee. Anya, hindi isa sa publiko ng kanyang mga kliyente ang mga pangalan ng mga nakatanggap di umano ng cash kapalit ng pagpapatuloy ng proyekto ng kanilang kumpanya kung hindi nila ito kayang panindigan ng ebidensya. Depensa ito ng mag-asawang Discaya sa issue ng selective memory umano o kung bakit hindi umano nila mga pangalanan ang ilang individual ng mga nakaraang administrasyon na sangkot din sa maanomalyang pagpapatupad ng mga proyekto. Ayon kay Attorney Samaniego, tumalima lang sila sa hinihingi ng Senado sa affidavit na ilahad ang transaksyon mula July 2022-2025. Sakali naman umanong hingan din sila ng Senado ng karagdagang pang pangalan na sangkot sa katiwalaan ay kaya naman nila itong isapubliko.
Totoo naman yun na hindi sila nagkita. Pero si Sir lang po kasi makakasagot yan na, Sir, hindi niya ilalagay yon kung wala siyang ebidensya. Totoo naman na hindi sila personally nagkita. Yun lang po yung masasabi ko kasi yun din po yung sagot ni Sir. Pero ito sasabihin ko sa inyo, hindi niya ilalagay yon na hindi niya kayang panindigan. Kasi alam din niya makukulong siya pag hindi niya kayang panindigan yung mga yon. Tignan niyo naman po, ang bibigat ng mga pinangalanan niya doon. Okay? So, hindi ho niya isasakripisyo yung buhay niya, yung pangalan niya, kung hindi niya kayang panindigan doon sa letter ng Senate.
Si Attorney Cornelio Samaniego, Legal Counsel ng mga Discaya. Kasama mo sa DZXL, RMN Manila. Radyoman, Mike Goyagoy TatakRMN.